Kailan po yung pustong yun? Kay Jero na lang yung kuya, bigay mo kay Jero.
Eh, Jerome, Torino rin.
Jero ka rin.
Oh, nagkataon lang sa'yo lahat yung pakyat. Tatlong pakyat na zona ni Ryan. Tapos, tapos sixteen pa yung ano nyo, sixteen ang biyahe.
Sabi ko si Ahong.
sixteen nga!
Wala.
Pare!
Ay, babalik ko na yan.
Oh, sixteen nga!
Ako, ako yung ako yung napa, ako na yun, napakover doon. Sabi ko, eh, hindi ba yan, eh.
Ay, ang sampu yung kay hirap eh.
Uy, siguro kaya umatras si Pare Willie dahil nakita niya sixteen.
Ah, kuya, ang sampu, ang sampu hirap na.
Torino!
Ito, kinausap ko, ito tutunay, kinausap ko si Pare Willie.
Oo.
Sabi ko, pare, andito yung tatlong iskala ni Ryan na akyatan. Kailangan ka ni, ano, kailangan ka ni Arnel.
Baka yung
Bay, nagdahilan agad, o, anong gagawin? Oh.
Ah, wala, eh, makikipaghalang ako sa opisina.
Eh, sino nga nga alangin mo?
Ay, yung professional.
Oh, ikukunin mo yung konti, eh, di, hindi naman papayag yung konti.
hindi papayag sa usta. Hindi papayag yung usta, yaw. Malima, masiguradong hindi papayag yaw. Eh, kapatid na sab.
Oh. Ayun gagawin. Ito, ninenervyos na rin, oh, tingnan mo. Oh, siya kasama mo bukas.
Eh, kuya, narating ko.
Ito, hindi mo aasahan to magbasa ng ano, eh, magkakarelo lang to. Ikaw talaga ang magdidepende sa ano niyan.
Ikaw, ikaw ang nakatuka pa. Ikaw ang nakatuka doon pare. Buti lang kung
Pare ko lang. Pare ko lang. Pare ko lang.
Ah, eh, yun, yun naman napalista sa patura eh.
Eh, importante daw yung kay pare bukas, hindi niya nga may cancel dahil kay Sky sa bata. O hindi, kung gusto mo, si Roger, usapin mo.
Oo.
Oh.
Kausapin ko si Ahong, ubos si Kuya eh.
Ano, payag ka.
Kakabi ang pusto.
Oh.
Dalawa tayo.
Si Roger.
Oh.
Wala?
Si Roger.
Si Roger o si Jan?
Hindi, kakausapin ko si ano.
Kahit nga kausapin mo, anong magagawa? Eh kung gawa na yung ano, kaninong tatagalan mo ng biyahe?
Patura.
Oh.
Gawa na ba yung patura?
Punta, punta ako si Ahong, makikipagpalit ako.
Kanino nga, <laughs> kanino ka magpa...
Ay, kaya di bahala siya magba, magbalasa.
<laughs> Sino papalitan niya?
<laughs>
Mayayari ka dyan.
Ay, hindi, si John daw gusto niya kasi para may experience.
Oo, ito daw, excited.
Excited, gusto niya experience sa Torino.
Dahil experience daw.
Experience naman ang
Sabi niya, andyan naman si Kuya Arnel.
Kung narating ko na ang Torino, walang problema yun.
Ang Torino, malapit lang. Mararating at mararating mo. Ang problema, yung diskarga talagang mahirap doon.
yung kantina.
Yung,
Talaga walang lapagdaan.
Excited daw, gusto sumama.
yung isa ni Ryan doon, yung hagdan niya, paikot pa. Tapos ikakarelo mo lahat. Ang dami pa namang order, puro bigas. Patay. <laughs>
Sabi sa akin, eh, sabi ko naman pare, eh, hilig ko naman at may kompreso ako sa bata.
Hmm. So, lalim ng iniisip ngayon, no?
Eh, eh, tapos,
Binigyan.
Kakausapin ko si Ahong, papalitan ko pusto.
Mag magpoprotesta ka talaga?
Eh, hindi, wala naman akong alam pa.
Oh.
Ay, bibigyan ako ng ganon.
Oh.
hindi sa paikot.
Di ba tat, tat, tatlong araw, tatlong araw ka naman.
Abay. Sige, kausapin mo siya. Tignan natin kung mapapapayag mo. Ah, guarda lì, quanti? sedici, vero? Domani, Torino. Oh.
Lui ha detto vado in ufficio cambiare, cambiare posto.
Lui. No, perché io ci appuntamento con bambino domani.
Mm.
Ah, domenica.
Sì, io bambino o uscire.
Nakakausapin mo si Ong yan.
Hmm.
O, ano sasabihin mo?
Papataw posto.
O tara, samahan natin.
Mattina
Ubusin niyo muna si Carlo. Tara, samahan natin. Tingnan natin kung anong sasabihin nito. Daw, baka madamay ka pa niyan, pare.
Ayun, ito pa, ito, ito.
Oh.
Wala akong sasabihin pangalan.
Wala
Basta ang pusto. Huwag mo ako idadamay na dyan pare. Por favore.
Bigyan ako ng kaunti.
Oh.
Por favore lang pare, huwag mo ako idadamay bukas.
Hindi wala, wala akong bibigyan pangalan. Bigyan na lang ako kaunti.
Eh, wala nang konti. Puro marami. Yung kay Sam lang ang konti.
Gusto mo sumama si G- Jan.
Mamili ka na sa dalawa.
Oh.
Si Jan daw kasi gusto sumama para, para maranasan niya yung uh,
Pinapipili naman kita, si Roger o si John. Oh.
Ako na, basta.
<laughs>
Abay, kukunin mo yung house tayo, di paano si Sam?
yung biya.
Oh.
Ay, bahala sila.
Oh, tari na tayo, tari.
Yung, yung house na kukunin mo, thirty-one pieces lang.
Ay, ang milyo.
Yung sa'yo, nasa two hundred eighty kuli. Oh.
Domani uh, domenica l'ultimo, dopo tennis qui.
Oh. Si, domani last mo na yan.
L'ultimo.
Yo, yo, parlare ufficio.
Se ho l'ultimo eh, dopo che tennis lavoro là.
Takot na takot. Oh, ultimo, ultimo. Oh. O tara, samahan natin sa opisina. Tara.
Ah.
Tara. Makikipag-usap daw siya sa opisina.
Eh,
Ah, ah, papal- papalitan niya daw yung, ano, yung biyahe niya. Ah. So, sasamahan natin siya. Oh! Nel! It's a prank! <laughs> Takot na takot eh.
Ito,
Namutla na eh. Kakausapin talaga yung opisina niya. <laughs> Susugurin niya siya, oh. Ayun mga boss, na-prank namin si Arnel. <laughs> Takot na takot siya, akala niya talaga may biyahe siya bukas.
Pito.
<laughs>
Capacity ko lang, pitong konsinya.
So ayun mga boss, see you next vlog.